Eh, kaya ako na lang gumawa ng paraan.
Ang ganda ba? Grabe, they, they did it for the ano, queer will. Wow.
Love Laban!
Isa pa! To everyone! Diba, pasabog, nakakaloka.
Abog ang performer.
Party list!
Peta Asia?
P U P Sukarela Association of Young.
Meron, meron nga tayong kasabihan na hindi mahulugang karayom.
Soji Bill,
Oo nga!
Eh, kaya nga, ano ba bang hinihintay ng gobyerno?
Mami.
Ay nako, heto na nga!
Diba?
Ready na ba kayo sa ating next performer?
Skills, pero dun yung music ng ating next na performer.
Okay.
Right? Pero tayo teaser, kung ikaw
Baka isipin nila si Lola Amor.
Hindi, hindi, hindi. Kaya nga eh. Sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Reminder lang po na magpayong na po tayo.
Magpayong na po tayo.
Anima Studios YouTube channel. Ayan.
Alam mo, isa, kanina, isa, isa pa sa mga nilulook forward ko kanina pa. Okay. Okay. Music. Magpo-pause muna. Magpa magpapahinga muna. Okay.
Siyempre, inuuna natin yung safety ng lahat. So, mag, mag-ano po muna tayo, magte-take muna po tayo ng break.
I'm so sorry.
Pahupain lang po natin yung ulan.
Break lang!
Magpe-play lang tayo ng music. Abangan niyo pa po ang mga next performance natin. Yon.
Yes, ingat lang po tayo lahat at pat-, patilain natin ang ulan. Ipagdasal natin, huhupa ang ulan.
Na nakompromiso ang electrical at sound system ng stage at posibleng makapinsala sa mga crew at mahal po nating performers. Dahil dito, napagdesisyonan ng mga organizers na unahin ang kapakanan at kaligtasan ng lahat at tapusin ng maaga. Lumagpas pa sa ating target na two hundred thousand ang nakiisa sa ating Pride Festival. Hindi po ito ang pagtatapos ng ating laban. Ang Pride ay pang-araw-araw at marami pa po tayong pagkakataon na muling magsama-sama.
Tahimik daw po saglit.
Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Muli, Happy Pride, magandang gabi at mag-ingat po tayong lahat.